May bagong client na naman tayo, nireto yata to ng tropa niya. Papugiin natin to, nakakahiya, malayo pa ang pinanggalingan nito.
Boss Art TV.
Siguro nakita niya yung ginupit ko ron sa tropa niya, eh baka nagustuhan niya rin siguro. Kaya may pinakita siya rin na gupit, pinahalintulad niya kung ano lang pwede. Eh, ang ginupit na lang natin sa kanya eh medyo ano, hindi natin pinudpud yung bangs niya kasi medyo maiksi yung pinakita niya yung bangs kasi dyan doon sa gupit na pinapakita niya. Kaya ito yung sinunod natin ng kaunti yung ating diskarte dito. Pero nagustuhan din naman niya siguro kahit papaano. Yun, ito magtatanggal tayo ng kanto. Ano to eh, low taper yung pinakita niya na gupit. Low taper. Tatanggalin natin yung kanto mga brother. Yan, guide tayo ng 0.5 dyan. Tatanggalin natin. Maganda kasi pag may 0.5 talaga. Sa mga baguhan dyan, na advice din natin ha, kahit pa paano. Kung talagang gusto nyo ano, maganda yung blending, kailangan talaga may 0.5 dyan. Yung iba naman, di gumagamit ng 0.5. Pero kailangan yan. Lahat ng guide kailangan yan. Ito na yung kalahati natin, oh, finish na yung kalahati. Oh. Pero may mga susungkit-sungkitin pa tayo dyan. Sungkit-sungkit talaga. Yan, oh. Okay, nandito na tayo sa left side. Same process lang mga brother. Kung ano yung ginawa natin doon sa kabila, para sa paras lang dito. Malapit na tayong matapos at na tinitingnan ni brother yung itsura niya dyan sa salamin eh. Siguro iniisip niya mukhang ayos na. Mukhang nagkakahubog na yung itsura ko ah. <laughs> Napapatingin dyan si brother sa salamin eh. Yung tipong pasulyap-sulyap. Pasulyap-sulyap. Okay, ito na siya oh. Aahitan na natin. Yung mga ganitong gupit, hindi talaga pwedeng taasan to. Lalo payat si brother eh. Oo, payat siya. Kaya kailangan talaga ganito lang talaga ang forma niya. Tsaka pangit din pag napudpud yung bangs talaga nito. Yung parte na to, yung paghahagod natin dyan ng ano, ng labaha. Ingat po tayo dyan. Finish na tayo mga brother. Ito yung ano niya, oh, before niya oh. At ito naman yung after niya oh.
Lalo na yung mga topic ng grade 9 sa
Ang pogi niya. Kamukha niya si Lemon Who. <laughs> Lemon Who? Sino yun? Lemon Who pala. <laughs> Abnoy ka dong, Abnoy. Lemon Who. Baka si Lemon Who. Ay sus. I-comment nyo kung may kulang pa mga brother. Kailangan natin yan para ma-enhance pa natin ang gupit natin. Okay? At sabihin mo na rin kung taga saan ka para malaman ko kung saan nakarating ang video na to. Babush!